Problema sa pamilyang tinitinang dahilan ng pag-amok at pamamaril ng isang sundalo sa mismo nilang kampo sa Sumisip, Basilan, kung saan lima niyang kasamahan ang patay, pati na ang suspect. Ang Armed Forces of the Philippines nagpadala na ng tulong medikal para sa mga nakaligtas. Balita hatid ni Salima Refran.
Mula sa Sumisip, Basilan, dinala muna sa Zamboanga City ang mga labi ng anim na napatay sa pag-aamok ng isang sundalo. Kabilang sa mga patay ang mismong suspect na si Army Corporal Tahiruddin Taha.
Dalhin na lang sa Jolo kasi pag magpunta pa sila dito na malaking expenses.
Sa isang pribadong ospital naman sa Zamboanga, dinala ang 9 na nasugatan sa pamamaril na naganap habang nagba-Bible study ang nasa 30 sundalo sa barangay Upper Kapengpeng sa Sumilip, alas 8:45 ng umaga. Kabilang sa mga sugatan ng pastor. Sa investigasyon, lumabas na bago ang pamamaril, hiniling daw ng suspect sa guard post ng Bravo Company Headquarters na mag-duty ng mas maaga sa tanghali nitong schedule. Pero hindi raw pumayag ang inutusan, kaya kumuha si Taha ng M16 rifle sa kanyang barracks at saka namaril. Nakaresponde ang ibang sundalo at napatay ang gunman. Apat ang dead on the spot, kabilang si Taha, dalawa pa ang namatay sa ospital.
He told his commander na meron daw siyang family problem. So binigyan siya ng leave, pagbalik niya medyo ang observation ng mga tropa, may malungkot pa rin siya.
Mukhang may post-traumatic stress disorder yung bumaril. Kagagaling niya lang sa kanyang rest and recreation from his second wife sa Ozamiz City. Dati-rati na involved naman siya sa iba't ibang engagements with the enemy and some IED blasts.
Nagpadala ng AFP ng mga doktor para sa medical at psychological intervention sa mga nakaligtas. Aabutan din ng tulong ng Philippine Army ang sugatan at mga naulila. Salima Refran, GMA News.